So guys, ito po yung kaganapan dito sa highway ng Paete, Laguna. Tignan nyo yung kabahayan dito. Lubog sa baha.
Lubog sa tindahan, nalubog sa baha.
Yan. Talagang mga nakabota sila. Tapos tignan nyo. Yung kalsada na, puno na ng mga water lily. So may mga naglilinis naman. Yan. Ang daming reporter. <laughs> Ang daming reporter. Ang dami nagbibideo. Isa na tayo doon. <laughs> So, bunso, dyan ka lang ha. Huwag kang bababa dyan.
Tama.
Bibidyo ko, titignan ko lang yung namamangka doon si kuya. Tsaka lang ha, bunso ha.
Tama.
Huwag na. Maputik, wala kang bota. Dapat pala, nagbota ka eh. Sige, tara na. Ay, naku, ang laki na ng tubig sa lake. Ito na kasi yung lake. Oh. Ayan na mismo. Maputik. Kawawa na may mga bahay dito. Hindi na talaga dapat dito pinaglalagyan ng bahay. Ito na kasi siya, oh. Ayan yung mga water lily.
Kabote to eh.
Ha, bunso?
Kabote to.
Dahan-dahan lang.
Thank you, Mark. Thank you. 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 Thank you, thank you, thank you.
So ano naman kaya ang sitwasyon natin sa Mabitac? Kasi isang lugar din yung nabahain.
Thank you. Ano yung bangka? Thank you, Mark.
O, yung mga bahayan dito guys, tingnan nyo naman ang sitwasyon dito sa Paete.
Thank you. Thank you, Mark. Thank
Actually dito, kahit hindi naman bumabagyo, ang tagal talagang bumaba ng tubig.
you, Mark.
Pero buti nga ngayon bumaba. Ah, banda pala doon yung ano pa, ang tubig.
Hindi natanggal ka.
Ang daming ano, ang daming water lily.
Slow down. Thank you, Mark. Thank you. Thank you, Mark. Thank you.
Pati yung mga bangka, umabot na dito sa kabilang kalsada, no? Oh, doon sa kabilang side guys. So, bahang-baha. Kaya nga, bunso ko. Nga?
Hello, hello, help me.
Hello, hello, kuya.
Ikaw bangka.
Hi! <laughs> Bakit? Napansin ko lang ang mga bombero ang gwagwapo. <laughs> Kahit doon sa kalye, nagwagwapo ng mga bombero dun eh. So, baha.
Malalim.
Bunso, wag kayo lumusong, madumi.
Huwag niyo sisisihin yung flood control. Sisihin yung mga tao nagtatapon ng basura.
Napakadami.
Niluwa na ngayon dagat.
So, ang laki na ng lake natin. Hanggang dito na siya sa gilid ng kalsada.
So, sino ba dapat sisihin? Tao at saka mga nasa gobyerno. Yan. Pati na yung mga mamamayan, lahat na. Mga nagtatapon ng basura.
Mambo!
Kaya bumababaw yung ano.
Kapote ikaw! Kapote ikaw! Ikaw na!
So, huwag ka maingay.
Kapote!
Bumababaw na yung ating lake.
Huh?
Gusto wag ka lulusog dyan, madumi.
Naligo na to!
Ah, may isda!
Asan?
Ayun, oh! Ay, kuya, akin na lang yan paglagay sa aquarium.
Ako na lang yan.
Kuya, akin na lang panglagay sa aquarium. Ni! Ay, may sugat. Mabubuhay pa to? Mabubuhay pa?
Marami pa.
Pwede sa aquarium, di ba? Hindi, panglagay sa aquarium kaya lang patay na may sugat. Kawawa, hindi ko na ito mabubuhay.
Ay, buhay pa tong isa pa!
Bebe, put it back sa water.
Mama, may buhay pa tong isa pa!
Eh kasi may sugat na anak, balik na natin. Hindi na yun mabubuhay sa aquarium, may sugat na siya.
Ako din! Hindi na mama, tulungan ako.
Maghanap tayo ng isda, wait lang, ay wait lang.
Buhay mo to, lalagay ko dito.
Ngani, wait lang.